Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pag-usapan natin ngayong araw na to ang individual selection ng breeding material. So napakagandang pag-usapan ng video ang uh, ang, ang topic natin ngayon dahil uh, breeding season ano. So breeding season na. Kaya napaka-importante matalakay natin itong uh, topic natin na to ano kasi uh, nakasalalay ang future ng breeding natin sa pagsiselect ng breeding materials na maayos. So, first and foremost, ano, first and foremost, ano nga ba ang dapat nating hanapin para sa isang uh, breeding material na papasa para sa atin, ano? Kasi, eto, lahat ng breeders, lahat ng bloodline, uh, may kanya-kanyang parameters yan, may kanya-kanyang standards na sinusunod. So, ibig sabihin, halimbawa, may Bruce Barnett ako, may Bruce Barnett din ng ibang breeders. So, kumbaga, kami, uh, by the name, by the bloodline, parehas kaming Bruce Barnett. But we maintain, we, we may, we may maintain, uh, we may maintain different standards pagdating sa breeding. So, kumbaga, uh, nag-iiba-iba ang mga breeders ng standards. So, uh, bilang isang breeder ako, let me share with you my experience. Ano? So, napaka-importante talaga ng pagsiselect ng individual. You know, individual. Ibig sabihin, uh, hindi porke magkakapatid pare-pareho na sila. So makikita mo ano, may mga differences yan, may mga differences yan. So importante na sa magkakapatid na yan, kung gagawa tayo, kung pipili tayo ng breeding materials, kailangan isa-isahin natin sila, scrutinize natin sila, piliin natin silang mabuti, ano? Kasi uh, hindi naman ibig sabihin magkakapatid pare-pareho ano. So it they may uh, they may uh, look similar, pwede magkakamukha sila, pwedeng sa pare-pareho ang hipo, pero minsan sa ugali magkakaiba ano. Kaya it's very important. So, uh, napaka-importante nito sa pag-maintain ng bloodline or ng isang linyada ano. Kasi uh, kailangan, sabi ko nga, meron kang mini-maintain na parameters or may sarili kang standards na sinusunod. Kasi uh, kung wala kang sariling standard na sinusunod, kokopyahin mo lang ang ginagawa ng breeder kung paano mo nakuha ang manok na yon, you will not be considered a breeder. You will just be uh, called a propagator or tagapagpadami ka lang ano kasi wala kang sariling standard na sinusunod. So kumbaga, sinusundan mo lang yung nakasanayan, kung ano yung natutunan mo, yun na lang. So kumbaga, uh, dito naman kasi sa breeding, uh, your imagination is your limitation. So walang limitasyon ang breeding ano. So again, balik tayo doon sa pagsaselect natin ng individual na katangian ng manok ng bloodline na pipiliin natin na isasalang, lalo kung papuro. Lalo kung papuro. So halimbawa, sa akin sa Bruce Barnett, ano, kasi ito, ikwento ko lang sa inyo. So, uh, Yung uh, six years old na nakuha ko na Bruce Barnett, uh, galing kay Sir Albert Madlambayan, uh, binreed ko yun ngayon dito sa uh, isa ko pang Bruce Barnett na uh, anak ng mga imported. So nakapagpalabas ako ng I think uh, walong magkakapatid. So sa walong magkakapatid na yon, ang pumasa para sa akin is apat lang. Apat ang pumasa na gustong-gusto ko ang hipo, ang tayo, ang temperament. So in short, apat lang. So nung nilaban ko yung uh, apat sa walo, tatlong panalo, isang talo. So yung tatlong panalo na yun, very satisfied ako kasi uh, nag-multiple winner sila. Talagang kung pumaa, yung umakyat pa. Tapos talaga na normal sa Bruce Barnett na maintain ko. So sabi ko, this is it. So ginawan ko sila ng sub-family. So kumbaga, yung innate character, yung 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 katangian ng napili sa napili ko na apat na magkakapatid, yung katangian nila identical or pasok doon sa standards na hinahanap ko. So ganun ako namimili sa Bruce Barnett na medyo maluwag ang katawan, ayoko nang masikip ano. So sa Bruce Barnett para silang pusa, maluwag ang katawan kasi it makes them cut better. Ano, kahit na nasa ilalim sila, kaya kanilang paluin. So pag ibang bloodline naman na tight body, muscular, na matipuno masyado, pansinin nyo, pag deliver ng paa, maiksi. So pag nagpantayan kayo ng ganyan, paluan kayo, ang maximum damage na kaya niyang ibigay is pipilayin ka lang. Kasi tight, tight dito, tight yung paa niya para ipasok, maiksi. Hindi ka rin niya kayang dukutin. Pag nakaibabaw ka, hindi niya kayang dumukot ng palo ng ganun galing sa ilalim. Kasi maiksi nga to eh. Pero pag naibabawan ka naman niya, kaya kanyang patayin. Kasi law of gravity, nasa ibabaw siya, nasa posisyon siya, kaya niyang ipalo niya ang uh, paa sa katawan mo. Kasi kahit na maiksi siya bumato, nasa ilalim ka, kaya kanyang tamaan. So, may mga ganong bloodlines. So, with regards naman sa mga hatches, ano, sa mga hatches, so ang hinahanap ko pag pumipili ako, yung salbahe sa kalaban na manok. Hindi sa tao, ano, or, or pwede ring kahit salbahe sa tao, basta salbahe sa kalaban na manok. Kasi, uh, yun ang number one na characteristic, yung general na characteristic ng mga hatch. So, pag mag-i-infuse ako, pag mag uh, crossbreed ako, hinahanap ko yung hatch na salbahe sa kalaban niya. Yung may rage, yung may galit, ganun. Bukod sa uh, katawan na hinahanap natin, bukod sa postura, so syempre kailangan nating alamin ang ugali ng manok, ang uh, abilidad niya na hindi nakikita ng mata natin. So yung malala, uh, physically, syempre hahanapin natin yung malalaki ang buto, hindi gaanong malapad ang likod, yung katamtaman yung haba ng paa, hindi naman yung sobrang sleek or slim yung paa, ano, kasi yung pencil fit maganda lang yung pagkak, pero pag stag, uh, napipilayan at parang dinadamdam nila pag nagpapalo, pag manipis ang kamay mo. So kailangan yung paa mo sa stag, para kang boksingero, malalaki ang buto, malalaki to, malalaki ang kamao, para pag sumuntok matigas talaga. So, uh, ganun yung uh, standard ko sa pagpili, ano. So, kumbaga, lahat naman tayong mga breeders or aspiring breeders, mayroon tayong hinahanap sa manok. So, Ah, minsan, ano, minsan, nagtesting tayo ng pure, naglaban tayo. Ang galing! Saan galing yung style ng manok na yon? Saan galing? Ngayon ko lang nakitang lumabas ang ganong abilidad niya sa linyada na yon. So, syempre, ako pag may nakikita akong ganon, lalo sa mga Bruce Barnett na exceptional, so, itatabi ko yan. Itatabi ko, hanapin ko ang mga kapatid. So, ibibreed ko muna sa tito, sa tita, then ibabalik ko na naman sa kanya. So, kumbaga parang uh, ilang taon na proseso din yan para malak or mapalabas ko, mapuro ko ang genetics niya na hinahanap ko. Katulad ng ginagawa ko ngayon, ano, yung mga Bruce Barnett ko na tinatawag kong mga Airwolf line. Ito yung mga may laman na na konting blue face. Kasi talagang, kaya ko sinabi, tinawag na Airwolf kasi nandadagit sa taas, tapos sa baba, mar- marami rin pumalo. Hindi na, kumbaga, uh, parang may variation niya sa doon sa uh, typical na Bruce Barnett sweater, ano? Kasi uh, sooner or later, kailangan din natin mag-infuse para ma-improve and ma-maintain ang linyada, ano? Otherwise, magde-deteriorate yan. Talagang makikita mo na yung mga problema. Kaya kung bago pa mangyari yun, dapat may nakaabang na tayo, ano, na consistent dun sa standard na hinahanap natin or uh, naiset natin, ano. So sa round head naman, of course, ang hinahanap natin, matalino, mabilis kumilos, bilugan ng katawan. So yun naman ang standard na hinahanap natin. So uh, basta yun nga, sa pagpipili ng breeding materials, babae man o lalaki, mayroon dapat tayong individual selection lalo sa papuro. So ngayon, ano, nagpapapuro ako, ginagawa ko, yung mga inbred ko, talagang single mating sila. I, uh, yung marking nila hiwa-hiwalay. Para paglabas, ma-assess ko kung sino ang nanay, kung sino ang tatay na mas gusto ko mag-produce, doon ako magpo-focus, yun naman ang gagawin ko ng mga sub-families. Kaya masyadong magastos ang breeding, guys, ano? So, ito, uh, in two weeks time, nakapagkatay na ako ng two hundred na pullets. two hundred na pullets just for me to select the best. Titrim down ko para lang uh, yung talagang magamit ko, yung pinakamagaganda na. Kasi talagang, uh, kumbaga, bilang isang breeder, importante na yung satisfaction natin sa pag-breed, masunod natin, ano. Kasi marami kang manok, hindi mo naman gusto. So, di baling konti, basta gustong-gusto mo lang talaga yung mga manok mo. So, ganun lang naman, ano? Ganun lang naman. So, sa individual selection uh, ng mga manok, bukod sa physical, sabi ko nga, madaling makita ang physical, eh, marami na tayong videos na na-discuss na natin kung anong physicality na hinahanap natin sa manok. So, pangalawang hahanapan na, hahanapin naman natin is yung ugali. Pag ini-spar mo, pag binabiyahe mo, kasi sa kauobserba mo sa laban, makikita mo may, parang may nervyos. Pag binyahe, biglang bumabagsak, umiimpis ang katawan. So, magkakapatid, puro ganun. So, ibig sabihin, may ugali silang nervyoso. So, mapapansin mo yan kalaunan sa kalalaban, sa kaka-spar mo, ano? So, pag may nakita akong masamang bisyo, masamang kinikilos ng manok doon sa laban, Hahanapin ko mga kapatid, i-spar ko sila, ilang beses ko silang i-spar. Pag nakita ko na nagginagawa nila yung ganong uh, hindi ko gustong gawain, confirmed na nasa genetics nila kasi ginagawa ng mga kapatid. Pero hindi pa ako satisfied. I-spar ko din ang tatay, pati mga kapatid ng tatay. Ititrace ko lahat yan. Titingnan ko kung sila ba talaga nagbabato, kung saan ba talaga galing. Ngayon naman, vice versa. Titingnan ko na naman yung mga kapatid ng nanay kung may ganun bang bisyo, kung may ganun bang uh, gawain na hindi ko gusto. Titingnan ko naman yan, ititrace ko na naman yan hanggang sa mapalabas ko uh, kung sino talaga, kung sino nagko-contribute, kung saan talaga galing ang bisyo or yung ganong klaseng gawain na hindi ko gusto na dahilan kung bakit natatalo siya or hindi ako confident one hundred percent para ilaban siya. Or yun nga sinasabi ko na major weakness niya yun. Kaya kumbaga, it's really important na nakababad, nakatutok tayo sa manukan natin. Sa mga laban, kahit hindi tayo pumusta, basta nandyan lang, makikita mo sila, mahihipo mo bago ang laban, mahihipo mo after ng laban, makikita mo kung anong ginagawa sa gradas, ano? Kasi that's the only way. So, uh, katulad nga nito ngayon, uh, nagbe-breed na tayo ng five K sweaters. So, uh, uh, may dumating na uh, five K sweater na personal na imported galing kay Ding Fair na pinadala sa atin ng Bicol Golden Crown. So, binreed ko to sa mga five K sweaters din ng kaibigan natin. So, nagpanalo. Na nakapadalawang panalo kami, ang isa walang sugat sa, sa Manila Arena, ano? So, nilaban ng Madlambayan Brothers yung mga five K sweaters natin and na-testing na natin. Kaya this year, magpapadami na naman tayo ng mga five K sweaters dahil na-testing na natin eh. So, yun lang naman ang purpose ko. Matesting ko at magustuhan ko. Kasi kahit na-testing ko siya at hindi ko nagustuhan, hindi ko rin naman siya i-breed. So, yun guys, uh, I hope naliwanagan kayo sa topic natin sa video episode na to. Ano? Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.